Network News.
Bilang ng nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa Negros Occidental umakyat na sa dalawampu't pito. Mahigit apat na po naman ang nawawala. Kasama natin sa balita si Radyoman Albert Giner ng R M N Bacolod.
Umakyat na sa dalawampu't pito katao ang nasawi at apatnapu't lima ang nawawala o missing sa lalawigan ng Negros Occidental matapos sumagipit si Bagyong Tino. Sa pinakahuling tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kasama sa mga nasawi ang sampu katao mula sa bayan ng La Castellana, lima sa bayan ng Hinigaran, apat sa La Carlota, tatlo sa Bago City, tatlo sa San Carlos City at dalawa sa bayan ng Murcia. Sa apatnapu't limang nawawala, dalawampu't tatlo mula sa La Castellana, labing isa sa La Carlota, pito sa Bago at apat naman sa bayan ng Hinigaran. Samantala, nasa halos fifty-seven thousand na pamilya o two hundred thousand na individual mula sa four hundred thirty-two na barangay at thirty-one L G Us ang apektado ng Bagyong Tino sa lalawigan. two thousand nine hundred forty-three na pamilya o ninety-two thousand four hundred twenty-six na individual ang nanatiling nasa evacuation centers. Para sa Tutok Bagyo Update, kasama mo sa R M N D Y H B Bacolod, Radyoman Albert Giner. Tatak R M N.
R M N Network News.